Ito yung harvest kong egg doon sa pato. <laughs> Merong maliit. Titignan natin kung ano laman yan. Bubuksan natin ha guys. Tignan natin kung ano laman. Eh, bubuksan natin yung itlog na yun. Kasi yung pato namin ngayon is nagkasisiw na pero walang barako. Kaya nung nangitlog ngayon, ayan po ang lumabas. Bubuksan natin itong maliit na yan kung ano laman. <laughs> Pero itong dalawa na yan, ilalaga ko. Okay.
A few moments later.
Ito na, bubuksan na natin. Tingnan natin kung ano yung <laughs> laman nito. Hard shell. Ganun naman yata talaga yung pato. Hard shell siya. Tingnan natin. Ano kaya laman itong maliit na to? Sana walang amoy. <laughs> So wala siyang ano, wala siyang dilaw. Ayan o. Wala siyang dilaw. Puti lang. Ayan guys, oh. Parang ano lang siya, mucus. Ano kaya itsura nito pag niluto? Is this safe? Pag niluto. So ayan guys, mucus lang, wala siyang yolk. Okay. We know kung ano yung laman. <laughs> Ngayon, ito, ilalaga na lang natin to. For sure. Tingnan natin resulta niyan.
A few moments later.
Ito na yung ano, itlog na pinakuluan. <laughs> Nag-blurred. Mamaya palalamigin natin para mabuksan na natin. Okay? Moments later. A few moments later. <laughs> Oh, ito na. Ito yung maliit. In-steam ko lang. <laughs> Ito na yung revelation ng ano, nilagang itlog ng pato. Tingnan natin kung anong hard shell talaga siya. Ano itsura ng harvest natin na egg.
<laughs>
<laughs> There.
Let's go.
Anak ko, excited. Okay yung laman ng itlog ng pato. Matigas, matigas yung ano niya, shell. So ito yung isa, nilaga. Ito yung unang balat natin. Tingnan natin kung, uy, medyo hard shell talaga siya.
Parang itlog ng itik. Init pa. <laughs> Hot, hot, hot. Ayan. Mamaya. Kalat na yung balat. Mamaya i-ano natin. Pakita ko rin itong, yan, nabalatan na yung isa. Itong isa, paano balatan din natin to. Yung mga previous video ko, mapapakikita nyo dun yung pato. Yung inahin. So, after mahigit isang buwan, after mangitlog, after mapisa yung mga sisiw, yung itlog, nangitlog na siya. Ito na. Nakita ko kaninang nag-rounds ako. Aba, dumidikit yung ano. Ang pangit ng ano. Pagkabalat ko. Pangit. Bale, ayusin ko to. So, ito na nga. Tinikman ko yung mga natanggal dyan, yung nakadikit sa balat. Medyo maalat. Hindi ko naman nilagyan ng asin to nung nilaga ko. So, biyakin natin. Tignan natin kung anong itsura ng itlog ng pato. Medyo matagas pa. Oh. Ayan, oh. Yun, oh. Ang ganda, oh. Patikimin ko to sa anak ko. Yan, oh. Ang ganda. Ganda, oh. Itlog ng pato. Revelation natin na anong lasa nito, papatikim ko sa anak ko. Janelle, this is your egg. You want to taste it?
Yay. And this one?
Okay. No, this one, this one.
Yeah.
Taste it. What will you say?
I like it.
Ha? Oh. Sige, taste mo. You remove the yellow one. Masarap? Good? Oh, masarap daw. Ay, hindi ko makain yan ng yellow eh. <laughs> Ng yolk. Pares ko nung maliit, ganun din. Oh, we'll remove that. Sarap?
Yum, yum, yum.
How about Yaya? You want? Siya unang kumain ng itlog <laughs> ng pato. Thank you. Salamat sa Diyos ka mo.
I want buying. I want to buy.
Okay, good job.
Papa want to buy that.
Sarap? Okay, tikman ko yung maliit.
Buy it.
Kung anong lasa nito.
Hey!
Sarap din. Parang may alat.
Alat?
There's a salt. Tikim ko tong yellow. This is so tasty.
Ito.
Para siyang may asin na eh. Hindi ko naman siya nilagyan ng asin. Pero hindi ko alam dun sa tubig kung ano. Pero masarap. Sarap.
Sarap.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Okay, ito na lang natira sa itlog ng pato. <laughs> Lahat kinait na yung puti ng anak kong bunso. Yan na po. Thank you for watching. Ito yung mga itlog ng pato. <laughs> Sarap. Hindi naman masarap. Yes? Okay.